Balita at trending ngayon sa West Philippine Sea, ang Pilipinas ay maglulunsad ng oil and gas exploration upang suriin ang potensyal na likas yaman sa nasabing rehiyon. Ang West Philippine Sea ay may malaking potensyal na mayaman sa oil at gas resources, ngunit ang mga overlap sa territorial claims ng mga bansa sa rehiyon, lalo na ang China, ay nagdulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Ating aalamin sa bidyong ito ang proseso nito at paano ito makakatulong sa ating bansa. Nagsisimula na ang Pilipinas sa mga aktibidad ng pagsasaliksik sa likas na yaman sa dagat, partikular sa langis, sa kabila ng tensyon ng China at ng mga kaalyado nitong Estados Unidos sa larangan ng depensa. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., ang Pilipinas ay gumagawa ng mga alyansa sa pagtatanggol kasama ang US at iba pang mga kasosyo sa seguridad para magkaroon ng espasyo sa pagsasaliksik sa yaman sa South China Sea. Ipinaliwanag niya na mahalaga na simulan ang mga pagsasaliksik ngayon upang maisakatuparan ang pakete ng diskarte ng Pilipinas sa pakikibaka para sa kanilang teritoryo. Ang mga komento ni Teodoro ay nagpapahiwatig na ang pagsasaliksik ng langis at gas ay maaaring maging pumapalit sa alitan sa teritoryo sa South China Sea, kung saan ang China ay may malawak na pangangkin na tinututulan ng mga bansa tulad ng Pilipinas. Ang Pilipinas na umaasa pa sa pag-aangkat ng gasolina ay nagsisikap na simulan ang pagsasaliksik sa langis at gas sa kanilang territorial waters habang papalapit na sa pag-ubos ng lokal na supply ng gas. Ang gerang pangdagat ng China ay malaking sagabal sa pagpapatupad ng pagsasaliksik sa likas na yaman sa South China Sea. Ang layunin ng Beijing sa lugar na ito ay maaaring kaugnay sa kanilang mga interes sa enerhiya ayon kay Teodoro. Ito ay maaaring nangangahulugan na gusto nila ang ganap na dominasyon at kontrol sa lahat ng aspeto, mula sa pagpasa ng libre sa paggamit ng mga mapagkukunan, ani Teodoro. Sinabi rin niya na ang posisyon ng China ay hindi kinikilala at tinututulan ng pandaigdigang komunidad. Sa kabilang banda, ang tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China na si Mao Ning ay nanindigan na ang Pilipinas na naghuhubog ng mga alyansa sa ibang bansa ay dapat igalang ang legal na karapatan at interes ng China sa South China Sea. Ayon sa isang briefing sa Beijing. Kamakailan lamang nagpursigi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para wakasan ang deadlock sa negosasyon sa oil and gas exploration sa West Philippine Sea isang taon matapos ang kanyang pagkilala sa Chinese counterpart na si Xi Jinping at ang kanilang pag-aayon na magpatuloy sa talakayan.
Mula noong Enero 2023 na pagpupulong sa Beijing, ang relasyon ng Pilipinas at China ay nagiging delikado na nauugnay sa mga mapanganib na pangyayari sa dagat. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., hindi papayagan ng Pilipinas ang anumang joint exploration na hindi nagnanais igalang ang karapatan ng bansa sa eksklusibong pagsamantala ng likas na yaman. Ipinaliwanag ni Teodoro na mahalaga para sa Pilipinas na mapanatili ang kanilang teritorial na integridad at soberanya sa pakikitungo sa yaman sa South China Sea. Sa likod ng isang mas agresibong China, ang Pilipinas ay nagpaplano ng mas matibay at matatag na aktibidad militar kasama ang US at iba pang mga kaalyado. Sinabi ni Teodoro na ang pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa Amerika ay napakahalaga at matatag. Ang Pilipinas ay nagsimula ring palawakin ang kanilang ugnayan sa iba pang mga kaalyado tulad ng Australia, Japan, UK at Canada. Inaasahan ni Teodoro na hindi magbabago ang diskarte ng Washington sa Indo-Pacific sa kabila ng paparating na halalan sa US sa Nobyembre. Tumindi ang tensyon sa West Philippine Sea sa mga nakaraang buwan habang naghaharap ang mga barko ng Pilipinas at China sa pinagtatalunang karagatan. Ayon kay Teodoro, ang pinakamalaking alala niya sa hindi pagkakaintindihan ay ang posibleng maling kalkulasyon o salungatan. Binanggit niya na ang Pilipinas ay dapat laging handang kahit saan mang oras at sinisikap niyang palakasin ang mga alyansa ng bansa alinsunod sa paninindigan ng patakarang panlabas ni Marcos. Ang mas mesuradong ugnayan ng depensa ng US at Pilipinas ay kinuwestiyon ng China na nagbabala sa Manila laban sa anumang pakikipagsabwatan sa masamang panlabas na puwersa. Inaasahan ng China na magkakaroon ng pagkikita ang mga opisyal ng Pilipinas sa kalagitnaan at sinabi ni Beijing envoy sa Manila na si Huang Xilian na nagsanib puwersa sila upang pamahalaan ang hindi pagkakaunawaan sa South China Sea. Sa pagsisimula ng oil and gas exploration sa West Philippine Sea, layo ng Pilipinas na masusing pag-aralan at mapakinabangan ang mga likas yaman sa naturang lugar. Ito ay bahagi ng hakbang ng Pilipinas upang palakasin ang kanilang seguridad sa enerhiya at ekonomiya na nagbubunga ng potensyal na pag-unlad at pag-angat ng ekonomiya. Ngunit, ang oil and gas exploration sa West Philippine Sea ay hindi magiging madaling proseso. Ang mga territorial dispute at overlapping claims sa rehiyon, partikular ang mga anila ng China, ay maaring maging hadlang sa maayos at mapayapang pagsasagawa ng oil and gas exploration.
Mahalaga ang pagtitiyak na ang mga hakbang na ito ay gagawin ng Pilipinas ay isinasaalang-alang ang international law at mga peaceful resolution mechanisms para maiwasan ang maaaring conflict sa rehiyon. Ang Pilipinas ay umaasa sa suporta ng US at ng kanilang mga kaalyado upang maglaro ng mahalagang papel sa kanilang mga plano sa pagsisikap na galugarin ang likas na yaman sa kontrobersyal na South China Sea, ayon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez. Sa kabila ng pangangarap na mapabuti ang ekonomiya, iniuugnay ng Pilipinas ang kanilang kakampi sa Washington sa mga potensyal na benepisyo sa ekonomiya. Ayon kay Romualdez, kapag dumating ang panahon na magsisimula sila sa pagsasaliksik, mahalaga na magkaroon sila ng mga opsyon para mapanatili ang seguridad ng kanilang ekspedisyon. Sila ay nakikipagtulungan hindi lamang sa US, kundi pati na rin sa mga kaalyado tulad ng Japan at Australia. Pinag-iisipan ng Pilipinas ang iba't ibang opsyon sa kanilang pagsisikap na kunin ang yaman sa South China Sea na siyang kalakalang kinukwestiyon ng China. Ayon sa US Energy Information Administration, ang lugar ay may malaking imbentaryo ng langis at gas. Ang pag-imbita sa mga kumpanya ng US na mamuhunan sa pagsasaliksik, pati na ang pakikipag-ugnayan sa ibang bansa tulad ng Vietnam na may mga parehong claim sa lugar na kontrolado ng China, ay ilan sa mga hakbang na iniisip ng Pilipinas. Habang nag-i-import pa rin ang Pilipinas ng karamihan ng kanilang gasolina, matagal nang nagnanais ang bansa na simulan ang pagsasaliksik ng enerhiya sa nasabing karagatan, kabilang ang pakikipag-ugnayan sa China. Ngunit dahil sa mga tensyon, natigil ang mga negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at China na naging sanhi ng pagbabanggaan ng kanilang mga Coast Guard vessels sa dagat. Sa kasalukuyan, sinabi ng Philippine Envoy sa Washington na ang Pilipinas at ang kanilang mga kaalyado ay gumagalaw ng maingat sa kanilang plano sa pag-explore ng enerhiya sa South China Sea. Ayon sa kanila, ito ay bahagi ng kanilang malawakang diskarte upang mapababa ang gastos sa kuryente at magkaroon ng mas maraming oportunidad para sa mamumuhunan. Binibigyang tuon ng Pilipinas ang pagpapalakas ng kanilang mga ugnayang pangseguridad sa pag-asam na maging mas malawak at matatag ang kanilang mga partnersya sa kalakalan at pamumuhunan. Ayon kay Romualdez, mahalaga ang pag-unlad ng ekonomiya kahit sa gitna ng kanilang mga relasyon sa depensa. Sinabi rin nila na ang kanilang pangulo ay masigasig sa paghahanap ng mga oportunidad sa pamumuhunan habang sila ay nasa sentro ng pandaigdigang pangyayari.
Ang China ay aktibo rin sa paghahanap ng benepisyo mula sa likas na yaman ng South China Sea. Inihayag ni Pangulong Xi Jinping ang kanyang intensyon na gamitin ang militar upang suportahan ang ekonomikong pag-unlad ng China na maaring magdulot ng dagdag na hidwaan sa Pilipinas. Sa isang pang-ekonomiyang pagbisita ng US sa Pilipinas, sinabi ni Romualdez na inaasahan ni Pangulong Marcos na gamitin ang kanyang impluwensyang pandaigdig upang makamit ang mga pang-ekonomiyang kasunduan para sa Pilipinas. Kabilang sa mga dadalawin ni US Secretary of Commerce Gina Raimondo sa Maynila ay ang iba't ibang mga eksekutibo mula sa mga kumpanya tulad ng Microsoft, United Airlines Holdings, Google, ng Alphabet at iba pang mga kumpanya sa enerhiya. Ito ay naglalayong pataasin ang ugnayan pang-ekonomiya at mahikayat ang pamumuhunan sa Pilipinas. Matapos nito, magpapatuloy si Raimondo sa Thailand upang palakasin ang ugnayan sa supply chain. Sa kabila ng mga hamon at tensyon, ang pagsisikap ng Pilipinas na simulan ng oil and gas exploration sa West Philippine Sea ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na pahalagahan at pahigpitin ang kanilang seguridad, ekonomiya at soberanya. Ang pagtataguyod ng bansa sa pagsasaliksik at pagsagap ng likas na yaman sa nasabing lugar ay naglalayong mapabuti ang kasalukuyang kalagayan ng bansa at magbigay ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan. Sa patuloy na pag-unlad at pagsulong sa industriya ng enerhiya, umaasa ang Pilipinas na makuha ang mga benepisyo mula sa yaman ng natataglay sa West Philippine Sea. Ang pagsisimula ng oil and gas exploration ay nagbubukas ng mga oportunidad para sa ekonomikong pag-unlad, enerhiya security at pagkakaroon ng mas malaki at mas malakas na presensya sa rehiyon. Sa pagiging maingat at responsable sa kanilang paggalugad, inaasahan ng Pilipinas na itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran hindi lamang para sa kanilang bansa, kundi maging para sa buong rehiyon.